Hi everyone! Welcome sa aking vlog. At kasama ko si Raven. Hi Raven! Ayan, mamamasyal kami kasi <clears throat> day off ko. Day off ko. <laughs> Oh my God. Hindi, may kaninang umaga nag-work ako, online work. So, ayan. So, ngayon, ano naman kami, mamamasyal kami kung saan-saan lang. Di pa namin mapag-decide kung saan kami mamamasyal. Ayan, kasama ko si Aaron. Aaron! <laughs> Ayan. So, ayan, si Raven, seryoso, seryoso. Nagpabili siya sa daddy niya ng turon. Sabi mo, turon. Say it, turon. Sabi mo, turon. Kaya binanggit mo kanina, ngayon nahihiya ka. Ayan, turon. Tapos ang litang turon nabili namin. Turon. Ayan. Tuwan-tuwa si Heron doon sa medyo against the light tayo today. So, dyan na muna kayo guys ha. Pagdating na natin doon, doon ako mag-vlog. So, dyan muna kayo. We are here na at SM Fairview. Eh, kasama ko si Heron, oh.
Hey.
Yan. Si Raven. Hi, Raven.
Your son. Oh no!
Ayan.
Tata.
Oh.
This.
Oh. Hi, ma'am, sir. Anong tawag dyan?
I did.
<laughs> Mamaya na. Ay, hindi tayo pwede umakyat pa dyan. Mamaya na, baba muna tayo. Later, later, ha? Dito tayo sa SM Fairview. Mamaya, sasakay tayo dyan. Okay, gusto niya umakyat ng ano, escalator. <laughs> Meron, later, later, ha? Oh, ayan. Okay, pakita ko sa inyo paligid, guys. Diyan muna kayo. Ayan. Yes, we are here at JB Music Store. So, may i-check lang si Ron. So, ayan si Raven. Hi! Ayan. Okay, ayusin ko lang si Raven. Pinalitan ko ng damit, pinatungan ko ng t-shirt. Kaya nakasando siya kasi malamigan siya eh. So, ito yung mga nandito sa JB Store ko. Ayan. Ito yung paligid sa SM. So, ayan. So, wait lang ha. Diyan na muna kayo. Ayan o. Video na lang sila. Ayan. Ayan si Raven. Raven! Aaron! Ayan sila. Wow! Marunong! Yay! Raven!
Layo nyo para mag-uuwi mo.
Yay!
Okay na. Yeah, Raven! <laughs> Yeah, yay! Ayoko. <laughs> Yabang ni Raven. <laughs> Yay! <laughs> Wow! Galing naman nila. Okay, hi guys. Ayan, nandito kami sa McDo ngayon. So, ayan. So, ito yung mga in-order ko today sa McDo. Ayan, si Heron, si Raven.
Hi.
Ayan, bumili kami ng chicken nuggets. Ayan, hello. Ayan, ito yung, nandito nakalagay yung french fries, soft drinks, yan.
Hello.
So, ayan si Raven. Ayan. Sabi, inom tayo. Sabi mo.
Hi.
Tayo pala tayo. Hero. Ayan. So, guys, kain tayo. So, dyan naman na kayo. Ayan.
Dali, dali, dali na. Ayaw? Hindi nila magpapalit ng french fries, oh.
Oo, french fries ang gusto niya. Ayan.
Ayaw.
Ice cream.
Yes, bumili kami ng ice cream, guys. Ito, oh. Nasa cone.
Sige na muna yan, baka tumapon pa sa ano yan.
Ayan. Okay. Hi guys, I'm back at nandito na kami sa bahay. Hindi ako nakapag-vlog yung pauwi na kami. <laughs> Ayan, so nagmamadali na rin kasi kami umuwi. Ayan, kasama ko si Raven. Ayan, hello. Medyo madilim na dito kasi ano, hindi ko rin sinet up yung ring light ko <laughs> dahil wala naman akong turo today. So, ayan. So, pinapakain ko si Raven na may hotdog tsaka yung, ano ba to? Pritong liempo. So, ayan ang ulam namin for today. So, ano pa ba? Yung mga ganap namin kanina is parang ang ano, <laughs> ang kulit kasi ni Heron kanina. Nag-aabusado din siya. Dahil may gusto siyang ano, gusto niyang maglaro, ganyan, sa SM Fairview. <laughs> So, gusto niya dun sa parang ano, gusto niya yung tawag dito, yung sa Tom's World ba yun?
Gusto niya maglaro na maglaro na maglaro. So, hindi naman pwedeng ganon. So, may hinahanap din kami kanina kasi yung sa Ace Hardware. Ayun nga, eh wala rin doon. So, yun. Bali, tingin na lang ako mamaya siguro kami sa Shopee and Lazada. Then, ano pa ba? Ayun si Raven kanina, tahimik lang. Tapos may batang natuwa <laughs> sa kanya. Ano talaga, nakakatuwa. So, ayun. Mabait naman today si Raven. Ngayon lang ulit nangulit. Nangungulit siya today sa daddy niya. Raven, kain ka muna dito ha. So, ano oras na kami nakauwi? So, mga 8 p.m., ganon. So, ginabi na rin kami ng uwi. So, yun. Tsaka ang ano, yung parking doon, ang layo-layo ng parking. <laughs> Sa SM, tapos lalakad ka pa, di ba? So, ayun. Nakatagal din yun. Kasi may pila-pila pa para magbayad ng ano, parking fee, ganyan. So, ayun. So, guys, see you on my next vlog na lang tayo. Tingnan natin kung makakapag-vlog ako ulit. So, ayan. Ayan, yung hindi ko pa pala napapakita sa inyo yung mga ibon pala. Dahil dati nun, di ba, matagal na rin. Pinakita ko sa inyo yung mga ibon, maliliit pa sila. So, ngayon, parang iba na yung iba dito eh. So, yung mga matatandang ibon na yun nandun sa labas eh, sa African Lovebirds. Yung pinakita ko sa inyo dati. So, yun. Tapos, meron na din kaming, ano ba to? Cockatiel. <laughs> Ayan, tingnan natin kung mabablog ko siya bukas ng umaga. Try my <laughs> best. So see you on my next vlog na lang, guys. And don't forget to like, share, and subscribe. Tulad ng sinabi ng aking pamangkin, like, subscribe, like, comment, <laughs> dislike. Sabi yung ganyan. Hindi. Pero dapat like pa rin. Like, share, subscribe. Yan. Sa mga, I think may mga viewers ako. Hindi ko lang alam kung sino yung mga nagiging viewers ko. But anyway, thank you, thank you so much. Sana po dumami pa po ang aking mga viewers. Ayun, like daw, sabi ng anak ko, like, like, subscribe. <laughs> Ayan. So, hindi ko lang alam sure kung sino yung mga viewers ko. But anyway, thank you, thank you very much sa aking mga viewers. Ayan. So sana may mag-subscribe din, di ba? Subscribe. And don't forget to subscribe din po pala yung channel ng aking mga brothers na si Prince Labanca, si VSO Singer, ayan, tsaka si, ano, Box Ron. Ayan, meron siyang vlog, pero hindi niya pa, coming soon siguro, kasi kailangan yung ano niya, aayusin niya muna. More on music talaga siya eh. So, bahala na kung paano. So, ano, kakain ka muna, anak. So, magbababay na tayo. Bye-bye! Bye! Say it. Bye! Bye-bye ka.
Hi guys.
Bye! Clap, clap ka pa mag-clap. Subscribe! <laughs> Nahihiya pa siya, guys. Ayan, di bale, okay lang yan. So, see you on my next vlog na lang, guys. Bye-bye! Bye!